Alamin ang napakalakas na pampaswerte na maghakot ng pera sa buong pamilya. Dapat mayroon kayo nito guys kasi ito'y maghatid po ng yaman sa buong pamilya. Hindi lamang Hindi lamang po ikaw ang suswertehin dito, kasama po ang lahat ng mga member sa inyo pong pamilya. At ang kagandahan pag mayroon ka nito, tuloy-tuloy po ang pasok ng pera at unexpected na mga pera po na darating na hindi niyo po inaasahan. At malaki na halaga po ang pera, sunod-sunod po na darating sa inyo pag magawa mo ito ng tama.
Kung bago lang kayo dito sa ating YouTube channel, huwag kalimutan subscribe and then hit the bell button for notification para
Mga kaswerte, kumusta? Welcome sa ating YouTube channel. So for today, pag-usapan po natin ang isang bagay na makatulong sa atin upang tuloy-tuloy pumasok ang pera. At ito po, magdala po ito ng kasaganaan, swerte at tagumpay po sa iyo pong pananalapi at sa iyo pong trabaho, negosyo, or sa iyong career. Guys, ito po ay isa sa pinaka-importanteng alam niyo po dahil ito po'y makakatulong po sa inyo upang mabilis ninyong matupad ang inyo pong mga pangarap sa buhay. So guys, kung interested po kayo sa ating topic ngayon, panoorin niyo po ang video ito mula sa simula at tapusin po ninyo. At kung kayo man po'y bago sa ating YouTube channel, huwag kalimutan, like, share, subscribe na rin po guys para man, uh, manotify ka palagi po sa masusunod nating mga videos. So ngayon po guys, pag-usapan natin ito. Bakit napaka-importante po nating alam ito? Ito po, magdala ito sa atin ng swerte sa pananalapi. Maraming pera na darating sa inyo na hindi po ninyo inaasahan at hindi po kayo maubusan ng pagkain. Ang bigas po guys, ito po'y simbolo po ng kasaganaan. Ito po'y abundance, swerteng walang humpay. Pag ito po, uh, pag ito'y gagawin mo ngayon po, pagpasok ng buwan, ito po'y magiging tuloy-tuloy po ang daloy ng pera sa inyo. Hindi lang po ikaw ang swertehin dito, pati ang buong member, member po ng iyong pamilya or membro ng iyong pamilya. Kaya guys, uh, try niyo po itong gawin. At pagkatapos ninyo itong magawa, magiging relax na po kayo and then tuloy-tuloy po sa pagtatrabaho, paghanap ng mga opportunity na yun po'y magdala po sa inyo ng tagumpay. At ngayon po, ito po ang ating pinakaunang gagawin. Pagising mo sa umaga, sa unang araw ng buwan, kumuha ka ng bigas. Pagkatapos, ilagay mo sa isang maliit na ganito po, isang maliit na bowl. Pagkatapos guys, uh, kumuha ka ng isang cinnamon powder. Ito po, cinnamon powder po. Pwede ang uh, cinnamon stick. So ito po ang ating cinnamon powder. Pwede ang cinnamon powder, pwede rin ang cinnamon stick. So ngayon, ang gagawin natin dito, Dito po, ngayon guys, cinnamon stick po ang aking gagamitin. So kung cinnamon powder naman, pwede naman din, no? Pwede rin itong cinnamon powder kung hindi kayo makakabili ng cinnamon stick. So ngayon, ang gagawin po natin dito guys, ay i-ready natin, natin ito. Magsindi ka ng kandila guys. Magsindi ka ng kandila. And then, humarap ka sa may bandang silangan. Umaga po ang paggawa nito. Sa first day of uh, the month. Every first day of the month, pwede mo ito yung gagawin. Katapos guys, um, nakasindi na yung kandila. Ang bigas ay nandito na po, nakaready na po. Ang susunod na gagawin ninyo po, mag ano po kayo, magdasal po kayo guys. Mag-make prayer po tayo. At hilingin natin sa ating mahal na Panginoon for abundance at katuparan sa ating mga uh, pangarap sa buhay at uh, kasaganaan. Ayan, pagkatapos nito guys, magkapag-pray na po kayo. Ang gagawin po na ninyo dito, kung ang gagamitin po ninyo ay ang cinnamon, uh, cinnamon stick. Pag cinnamon stick po guys, ipatong mo lang siya dyan. No? Patong mo siya dyan. And then, uh, make your wish. Pero kung ang gagamitin natin ay ang cinnamon powder, so gagawin natin sa cinnamon powder guys, ganito po. Kumuha po tayo ng konti dito. And then, ilagay natin sa bigas. Ganyan po guys. Huwag kang matakot guys kasi ang cinnamon powder ay um, panghalo po yan sa pagkain, no? So ngayon, uh, pag cinnamon powder ang iyong gagamitin, ganito lang siya. So pag cinnamon stick, ipatong. So depende po sa inyo. So dalawang choice po. Kasi minsan, nahirapan po kayong bumili ng cinnamon uh, stick. Guys, pag gusto po niyong bumili ng cinnamon stick sa Shopee, marami po. At kung uh, cinnamon powder naman, makakabili naman din kayo sa Shopee. At kung mabilisan po sa mga grocery stores, mga department store, uh, ano, uh, supermarket, marami doon cinnamon stick or cinnamon powder. So, pero guys, pag cinnamon stick, parang uh, hanapin mo pa. Pero pag cinnamon powder, madami po. So, ganyan po ang gagawin natin. Pagkatapos ng nagawa mo na yan, so mag-start ka ng mag-wish. Umupo ka guys at ipikit mo yung mata mo. Pikit ang mata po and then make your wish. No? Make your wish po. So, for example, uh, guys, option na, option lang ha, optional ha, saan kayo mag, mag ano, choice, no? Depende sa inyo kung ano yung gusto nyo, cinnamon stick or cinnamon powder. So, guys, pag, uh, pagkatapos na ilagay mo na, ganito po ang wish na gagawin ninyo po.
I believe the power of the universe. I believe the power of the universe. I believe the power of the universe. Lord, hilingin ko po sa inyo ang blessing para po sa pamilya ko, para po sa amin, ng buong pamilya ko, na mula sa araw na ito, pag-umpisa ng araw ng buwan, ito po ay magdala sa amin ng tagumpay, kasaganaan, walang humpay na pasok ang swerte sa buong pamilya. Swertihin kami sa aming hanap buhay. Lord, ito po'y magdala sa amin ng malaking halaga ng pera, na ito po'y magbigay sa amin ng kayamanan. Hindi lang po para sa amin, para po kami makatulong sa marami pong gusto naming tulungan. Lord, maraming salamat po, mahal na Panginoon, sa iyo pong uh, pakinig sa aking mga prayer. I claim it, I claim it. Yayaman kaming magpamilya. I claim it, I claim it. Yayaman kaming magpamilya. I claim it, I claim it. Makatulong kami sa lahat ng aming gustong tulungan. Thank you, Lord. Thank you, thank you, Lord. Thank you, Universe. Pagkatapos nito guys, ang gagawin niyo po dito guys, kung ito po guys, ang cinnamon uh, powder ang gagamitin mo, ilagay mo ito doon sa bigasan guys. Ipatong mo doon sa bigasan ito. At is, uh, panatilihin po niyong nandoon yan, huwag niyong, huwag matapon guys. No, huwag matapon. Ganyan lang siya, nakalagay doon sa maraming bigas. Kailangan yung bigas mo ay punong, pun, yung bigasan mo ay lagi pong puno. Habang nandoon yan doon guys, ito po, um, magdala ito sa'yo ng tuloy-tuloy na pasok ng pera po. Magtuloy-tuloy po ang swerte na darating sa inyo. Unexpected na pera ay dalhin ito sa inyo. Kasaganaan at tagumpay po. Guys, kung halimbawa cinnamon stick po ang iyo pong gamitin, so ipatong mo lang dyan. At ito po, ganun din ilagay doon sa lagayan ng bigas. Ipatong lang siya. And then, pagkadating po ng uh, malapit na ang katapusan ng buwan, ito po guys, kunin mo na ito and then isaing mo na ito. Ipakain sa buong pamilya. And then, sa unang buwan na naman, ng, uh, sa susunod na buwan, gumawa ka ng panibago nito. Ganon din na procedure guys. No? So, sana po guys, huwag kayong magpawala nito. Importante mayroon ka nito. At dasal ko po sa lahat po na gumagamit sa uh, pampaswerte na ito. Ang dasal ko po ay ito po'y magdala sa inyo ng tagumpay, Magdala po sa inyo ng yaman, magdala po sa inyo ng success, magdala po sa inyo ng walang humpay na kasaganaan. Tuloy-tuloy po ang pasok ng pera sa inyo. Success sa inyong negosyo, sa trabaho, sa career, at sa lahat po na larangan po ng iyong buhay. Kahit po sa love life, guys, guys, pwede ninyong isama sa inyong prayer para sa iyong pamilya po. So, ayan lamang po guys. Maraming salamat po sa iyong panonood at marami pong salamat na tinapos ninyo po ang videong ito. Alam ko po malaking tulong ito sa inyong pamilya. Isipin natin palagi guys, positive, positive, positive. Magya success tayong lahat guys. Magtulungan tayong magtagumpay. Guys, i-share po ninyo ang inyo pong nalalaman ngayon sa inyo pong mga kakilala. Mga friends po ninyo guys na nakita po ninyo na nahirapan po sila financially. I-share po ninyo ito at kahit sa pag-share lamang po, nakakatulong na kayo sa kanila. No? So, maraming salamat uli at huwag po ninyong kalimutan, i-like ang ating video, ganon, i-share at subscribe po kung hindi pa kayo nakapag-subscribe. And then don't forget to hit the bell button, bell all para ma-notify po kayo sa mga susunod nating mga videos. Guys, thank you so much. At bago po tayo maghiwa-hiwalay, ako po ay mag, mag-share ng isang negosyo na pwede ninyo itong gawing part-time, pwede gawing full-time. Negosyong magpapayaman po sa iyo. Marami na pong yumaman dito guys. Guys, kung interested kayo dito, mag-message kayo sa akin. Iiwan ko po ang aking uh, Facebook Messenger dito po sa description sa videong ito. Hanapin ninyo po. So, ayan, hintayin ko po yung message ninyo. Good luck po sa lahat. Maraming maraming salamat po. Swerteng hatid para sa lahat. Swerteng hatid para sa lahat ng nagtapos sa video na ito. Swerteng hatid sa lahat na gagamit sa video na tinuro natin. Thank you so much guys. God bless everyone. Bye-bye.